Pantay na nga ba ang mga babae sa mga lalaki? Gender equality ang isa sa mga pangunahing panawagan ng mga kababaihan ngayong Women's Month. Sa katunayan, may batas na tinatawag na Magna Carta for Women na naglalayong pangalagaan ang karapatan ng mga kababaihan. Isa na rito ang pagbibigay proteksyon sa kanila laban sa diskriminasyon at karahasan. Pantay na nga ba ang mga babae at lalaki dito sa Pilipinas?
Hindi, dahil talamak pa rin ang domestic violence at hindi pa rin sapat ang proteksyon ng mga kababaihan laban dito.
Sa ngayon, hindi pa po kasi hanggang ngayon may mga nadidiscriminate pa rin mga babae lalo na sa work environment.
Tingin ko po hindi pa talaga siya um, pantay ng lalaki at babae kasi kita naman natin na hindi pa talaga equal ang lahat ng mga opportunities ng mga babae and nakita rin natin yung systemic na um, discrimination against sa kanila.
Hindi po, kasi yung babae may mawawala sa kanya, tsaka yung lalaki wala.
Hindi, kasi ang mga sa- I think sa akin lang ha, kasi ang mga babae lagi naman tama eh. Hindi na, tapos mga lalaki laging mali.
Magkakaiba pa rin talaga ang pagtingin ng karamihan sa estado ng mga kalalakihan at kababaihan. Gayunpaman, sana ang Women's Month ay magsilbing paalala para patuloy na maitambol ang panawagan para sa pantay na karapatan, oportunidad at pagkilala sa bawat kasarian sa ating lipunan. Agatha para sa five.